Humigit kumulang 10,000 ang umaasa sa mga motorized pedicab o kuliglig bilang kabuhayan sa Maynila. Kamakailan ng planong pagpapaalis sa kanila sa mga pangunahing lansangan, nauwi sa isang marahas na dispersal. Makatwiran nga ba ang planong ito ng lokal na pamahalaan?
Executive number 16 at 17.
Auna ng Disyembre sa siyudad ng Maynila, nagimbal ang mga manunood ng isang matiwasay na kilos protesta, naging bayolente at madugo.
Tatanggalan nyo kami ng kabuhayan! Magpasensyahan na lang tayo!
Umabot sa pagbayo ng tubig o water cannon. At pagsagasa ng truck sa mga kung tawagin ay kuliglig. Ang pakikipaglaban ng mga kuliglig driver alang-alang sa kanilang hanap buhay, humantong sa malagim na pagtatapos. Sa Manila Police District, ikinulong ang 15 driver ng kuliglig habang ang isang minor de edad na nadakip din, dinala sa DSWD. Kinasuhan ng assault of a police officer at pinagmulta ng 12,000 piso kada isa. Ang mga kuliglig na kinumpiska, maging ang mga sinira ng truck, dinala sa impounding area. Pero matapos magpiyansa at 3 ng Disyembre, pinakawalan din sila isa-isa. Isa sa mga nabugbog at nakulong ang 35 anyos na si Alan Tayo.
Nalaman kasi namin na tatanggalin yung hanap buhay namin. Kami naman, siyempre, dyan na kami nabubuhay. Tapos, lahat ng kinukuha namin dyan, nandyan lahat. Naisip namin na mawala tayong hanap buhay.
Pero hindi lamang mga driver ang nasaktan sa dispersal, sugatan din maging ang ilang miyembro ng kapulisan. Si PO2 Adonis Aguila, putok ang ulo. Tinamaan daw siya ng bato, hindi pa man lumalala ang dispersal.
Paano naman yung kasamahan ko pang pulis na nasugatan? Wala kaming human rights. Then hindi nakukuha yung sides namin.
Hindi raw ginusto ng mga otoridad na maging marahas ang pagbuwag sa kilos protesta.
Sa simula't simula pa lamang ay ayaw na natin ang karahasan. Kaya lang, paano naman ang gagawin ng pulis kung itinatawag siya ng kanyang katungkulan na kailangan ipatupad niya ang batas? Nakikiusap po sila, ang kapulisan, ang ating ground commander, na sana mag-set aside muna para tuluyan ng dumaloy. Kaya lang, hindi po sila sumunod. At wala naman pong magagawa ang pulis kundi ipatupad ang batas.
Handa raw silang humarap sakaling kasuhan sila ng paglabag sa karapatang pantao ng mga driver ng kuliglig. Ang sinasabing punot dulo ng kaguluhang ito, ang naghahari-harian daw sa mga kalsada ng Maynila. Nagdudulot ng masikip na trapiko at matinding polusyon ang mga motorized pedicab o kuliglig. Madalas, kontrata ang bayad sa kuliglig, mula 30 hanggang 77 pesos kada biyahe. Kung sa pedicab raw kasi, kumikita sila ng 200 pesos. Sa kuliglig, umaabot ng 500 pesos ang kanilang kinikita kada araw. Tinatayang taong 2000 na magsimula raw dumami ang mga nagmamaneho ng kuliglig. Bukod sa mas malaki ang kita, mas madali daw itong imaneho. Ayon sa Office of the Mayor, nasa 7 hanggang 10,000 kuliglig ang bumabaybay sa mga kalsada ng Maynila bago nagsimula ang kanilang pangungumpiska rito. Napag-alaman ng Reporter's Notebook, kagaya ng pedicab at tricycle, sumasailalim pala sa rehistro mula sa Office of the Mayor ang mga kuliglig.
Kumukuha po kami ng permit eh. Ito po yung mga permit na kinukuha po namin. Tingnan nyo po eh, ang dami na ho yan kung ilang taon na po yung kinukuha ko. Kaya nga po may tatak pa po sila po nagsusulat niyan yung mga empleyado po ng MTRO. Nung una po talaga, ang pagkuha po niyan, magbabayad ka lang ng 600. Yun nga ho, umigpit. Pinakuha na po kami ng mga emission test.
Kung totoong nagpaparehistro ang bawat isa nito, aabot sa 4 na milyong piso kada taon ang kinikita ng lokal na pamahalaan mula sa kuliglig lang. Pero naging masama ang imahe ng kuliglig dahil sa kawalan daw ng disiplina ng ilan sa mga driver nito. Kaya naman nung 2 ng Setyembre, naglabas ng dalawang executive order si Mayor Lim. Sa EO 16, nasasaad na hindi rehistrado sa LTO mga kuliglig, hindi ayon sa emission sa Clean Air Act at nagpapalala ng traffic sa daan. Ipinagbawal nito ang pamamasada ng kuliglig sa lahat ng kalsada. Pero sa EO 17, binawi ang pagbabawal at inambiyendahan. Maaari na itong dumaan sa mga side street o eskinita, pero hindi maaaring dumaan sa mga pangunahing daan. Sa kampanya ng lungsod ng Maynila para alisin ang mga kuliglig sa mga pangunahing kalsada nito, nagtatanong ang mga driver, ano na naghihintay sa kanila at ano ang alternatibong kabuhayan meron sila.
Sa masikip at madilim na lugar na ito nagkakasyang buong mag-anak ni Armando Boy Guchama. 13 silang nagsisiksikan sa kanilang bahay. Tinitiis ang init. Naputulan kasi sila ng kuryente ilang buwan na nakakaraan. Kasama si Boy sa mga na-disperse ng rally. Bugbog at pasarin sa katawan at bukol sa ulo ang kanyang inabot. Ang pagbabawal daw na ito ay tila pagkait na rin ng pagkain, tirahan at kabuhayan niya at ng ilang libong namamasada ng kuliglig sa Maynila.
Kami super sa hirap, lalo kami pahirapan. Eh, hindi naman siguro dapat na ganun. Paano ngayon yan? Itong sitwasyon ko, kagaya ko, eh, 7 anak ko. Bigla na nagaganyan ng buhay na, balak buhay namin, di paano, saan kami kukuha ngayon ito? Pang-araw-araw.
Hindi raw ito dapat umabot pa sa madugo at para sa mga driver nito, masaklap na kinahantungan ng issue na mga kuliglig.
Ang reasoning kung bakit pinayagan siya in the first place is dahil na ito isang form ng livelihood, no? Pero masabi rin kasi natin na kung ganito ang pananaw natin lagi, hindi lang ng siyudad ng Maynila at yung iba pa mga local governments natin na ang transportation, lalo na ang informal na transportation ay isang way para mag-provide ng livelihood, eh talagang magkakaroon ng pagkakataon na maabuso rin yung sistema na yon.
O, yan nga ang problema ngayon. Kami na naman ang sinisisi. Ha? Eh, dahil nga sa kahirapan ng panahon na wala silang makuha trabaho, eh, nagtatakip na kami na isang mata eh. Pabayaan na lang para magkaroon ng hanap buhay. But it went out of bounds na dinidisregard na nila lahat. Pag tinawagan sila ng pansin ng mga motorista o mga pedestrian, galit pa sila. Inaaway pa yung mga tao.
Nagkulang daw ang lokal na pamahalaan sa pamamalakad at paglalagay ng wastong sistema para makontrol ang mga kuliglig.
Merong humingi ng permit kung pwedeng patakbuhin itong kuliglig. At yung isang yon, eh, nasundan at nasundan at nasundan pa. At hindi na nakontrol yon, no? Kung sino man yung responsable doon sa pagkontrol ng number ng kuliglig na yon, siguro masabi natin nagkulang siya.
Pinababayaan na nga lang sila, no? Eh, ang problema nga, nag-abuso naman eh. Kaya kung ilang beses na sila pinakikiusapan na to observe and comply with the traffic rules.
Bilang padre de pamilya, pasan ni Alan ang asawa at tatlong anak na pawang minor de edad. Ang kuliglig niya, nakumpiska rin ng MPD.
Hindi na raw ito matutubos dahil kinumpiska sa kainitan ng dispersal. Kaya ngayon, mapipilitan daw siyang magpulot ng basura.
Mamulot na lang muna ng plastic. Kasi kapag hindi ko gawin, paano kami makakain? Kahit papaano, kahit 50 pesos, kain lang, pwede na. Eh, wala akong magawa. Kasi kung hindi ko gagawin yan, eh, mamamatay kami lahat.
Hanggat hindi ganap na nagkakasundo ang magkabilang panig tungkol sa patakaran sa pagpapanatili ng mga motorized pedicab, magtitiis muna raw sina Alan at Boy sa kahit anong trabaho. Mabuhay lang ang kani-kanilang pamilya. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Tatanggalan nyo kami ng kabuhayan. Magpasensyahan na lang tayo!